Magluluto tayo ng sinigang sa kamyas na salmon. Yung ulo ng salmon. Pinirito ko na ng bahagya. Hahanguin lang natin. Igigisa na natin yung luya muna, konting luya. Sunod natin yung bawang. Kailangan maraming bawang. Yung sibuyas. Lagyan na rin natin ng patis. Yung kamyas. Dahil walang panigang na sili, pwede na to, yung maanghang. Lutuin muna natin maigi yung kamyas. Lagay natin yung dahon ng sibuyas. Lagyan natin ng paminta. At sabaw, konting sabaw lang. Dahil kulo na, pwede na natin lagay yung isda na pinirito. Pakuluan pa natin ng mga 5 minutes. Yan, luto na.